Ayun po, magandang araw po. Uh, may client tayo na mula sa Sorsogon, eh hindi siya makakapunta rito sa shop natin. Kaya ang gagawin natin, uh, gugupitan natin ayon sa gusto ng client. Ito po pala yung request ng client. Uh, pakita. Ayan. Gagayahin natin. Ang mangyayari, yung buhok ikakabit sa akin, dito ilalapat para gupitan, then tatanggalin din saka natin ipapalit. Yan, umpisa na natin. Ito yung request ng client. Kuha ba sa picture kanina? Sa haircut lang ha, huwag sa mukha.